Wala nang intro-intro pa. Simulan na natin to. Maya-maya pa, agad namang dinukot ni Noli ang tabak sa kanyang likuran nang masipat niya sa nilalang na umusal-usal yun sa kanyang kwintas. Matapos gawin ng nilalang ang mga bagay na yon, mabilisan nitong binasag ang kanyang kwintas at kasabay nito sa paglitaw ng tanikalang may bato sa dulo. Habang pinagmamasdan ito nila Noli, gulat na gulat sila noon dahil sa bawat paghawak ng nilalang na yon sa mga batong nasa dulo ng tanikala, umuusok-usok yun habang may iilang apoy na kumikislap. Matapos yung gawin ng nilalang, mas lalo silang natigilan dahil biglang bumiyak ang dibdib nito at doon nila nakita ang isang nakakapanindig balahibo na isang bunganga ng isang animoy buhaya. Paglitaw ng bibig na yon sa dibdib ng nilalang, nakita nilang nilulo nito ang batong nasa dulo ng tanikala. Ilang minuto pa ang makalipas, doon na ito napaluhod sa lupa habang patuloy nitong binabaon ang kanyang mga kamay sa bawat bato at putik sa lugar. Maigi naman itong pinagmasdan nila Noli at ang ermetanyo nang sa gayoy magawa nilang matukoy ang ginagawa nito. Sa pagpatuloy ng kanilang pagmamasid, doon na nila nasilayan ang paglitaw sa isa pang nilalang na tumubo sa kanyang katawan. Tila ba nagpapalit anyo na ito. Nang magkapunit-punit na ang damit nito, doon na lumitaw ang dalawa pang pakpak nito sa likod na parehong-pareho sa pakpak ng ibon ng ermetanyo. Magaman may kalaparan ang pakpak nito, nagtatangan pa rin ito ng nagsisitalasang mga balahibo na parabang balahibong gawa sa tinik ng pagi. Halos hindi sila makapaniwala noon na may ganong nilalang ang nasa ilalim ng kapangyarihan ni Waring. Halos hindi rin nila maunawaan kung saan ikinubli ng nilalang ang kakayahan nito.
Maya-maya pa, doon na nila nasipat ang pagdahan-dahan ng pagpikit sa dalawa nitong mga mata nang siyang naging sanhi para lumitaw ang mga mata na yon sa magkabilaan nitong mga pakpak. Matapos itong gawin ng nilalang, buong lakas naman itong hinila ang sarili nitong buntot sa hindi mapaliwanag na dahilan.
Talasan niyo ang inyong mga paningin.
Wika pa ng ermetanyo. Nang masipat nito, biglang lumipad ang nilalang papaitas ng mga nagsisilakihang mga kahoy. Sa pagkawala ng nilalang na yon sa kanilang mga paningin, muling nagwika ang ermetanyo ng,
Asahan niyo, muli ang lalapag dito para umatake.
Nang marinig ito ni Noli at Danilo, muli silang naglalakad para humanap ng isang pwesto para mapag-isahan ang nilalang na yon. Sa pagsilay nila noon sa isang batong may mataguan sa ilalim, agad naman nila yung nilapitan para magkubli sa ilalim dito.
Ano bang ginagawa nyo? Natatakot ba kayo sa nilalang na yon?
Wika naman ng ermetanyo. <laughs> Tingnan mo lang, Mano. Mapilitan niyang lalapag sa lupa dahil sa ating ginagawa. Wikang patawa-tawa pa ni Noli. Hindi nga sila nagkamali dahil bigla ngang lumapag ang nilalang habang mabilisan sila nitong sinugod. Kaya't upang mailagan ito, dali-dali nilang ginamit ang mga abilidad na may kakayahan silang maglalaho. Paglitaw nila sa bahaging likod ng nilalang, kaagad namang nagwika si Danilo ng, "Oy, demonyo! Narito lang kami oh!" Paglingon ng nilalang, dali-dali naman itong sumugod sa kanila. "Danilo, kunin mo ang atensyon niya. Ako bahala dyan." Matapos itong marinig ni Danilo, dali-dali naman itong tumayo habang iniwan kay Mang Carpio ang kanyang sandata. Ang akala ng nilalang, makipagbuno si Danilo dito, subalit hindi. Dahil nang papasugod na itong nakalipad, biglang naglalaho si Noli habang mabilisan itong sinalubong, nang siyang hindi natunugan ng nilalang na yon.
Pagtama ng napakalakas na sapak ni Noli sa nilalang, agad namang napabulusok ang nilalang di kalayuan sa kanilang kinatatayuan. Nang akmang tatayo pa ito, kaagad namang naghagis dito si Danilo na espiritual na kadena. Habang yung dalawang ermetanyo, napaupo lamang ito habang nananabako. Dahil sa kanilang ginagawa, nadakip nga nila ang nilalang na yon nang walang kahirap-hirap, nang siyang ikinatuwa ng dalawang ermetanyo. <laughs> Ang laki na nga ng pinagbago niyong dalawa. Magaling, wika ni Mang Carpio. Subalit nang itatayo na ito ni Danilo, bigla naman itong napaatras. Nang masipat nito na biglang nagbabaga ang mga kadena at sa isang iglap, tuluyan na ngang nalusaw ang kadinang yon. Dahil kasi hindi naalala ni Danilo na magkapareha sila ng aral sa kaliwa at kadiliman. At kasabay ng pagkalusaw ng mga kadena, biglang umatungal ang nilalang na sobrang napakalakas na para bang demonyong namamahala sa impyerno. Hudyat ng pagtawag nito sa mga gabo ng may tangang bertud at sa mga kasama nito. Matapos gawin yun ng nilalang, nakarinig naman sila noon ng pagsisigawan na nanggaling sa unahang parte ng kagubatan. Dahil sa mga nangyari, biglang tumayo noon ang dalawang ermetanyo para magmasid kung anong nangyayari. <laughs> Nagawa ko rin ang pinag-utos sa akin ni Pinunong Waring. Ito na ang huli sa inyong apat. Anong laban sa apat na antingero? Kung ang makaharap nyo, isang hukbo ng mga demonyong pinaghalo sa mga malalakas na engkanto. Wika ng nilalang. Matapos itong makapagsalita, agad naman nilang pinagmasdan ang buong paligid. Magamat gusto niyang gamitin ang kakayahang kayang maditik ang mga kalaban, hindi ito magagawa ni Noli dahil ang lugar na yon, hindi na yon sakop na pinangalagaan ng diwata. Pagsipat ng ermitanyong wala naman si Waring sa lugar, agad naman itong sumagot ng,
Talaga? Matatalo nyo kami? Paano nyo naman kami matatalo kung wala dito ang pinuno nyo? Para lang kayong mga sigbing nakairita na kailangang lipulin para tumahimik.
Wika ng ermetanyo. Nang matapos itong sabihin ni Manong Duming, bigla namang natigilan ang nilalang na para bang hindi na niya alam ang kanyang isasagot. Maya-maya pa, bigla naman itong sumagot ng,
Hindi na namin kailangan pang istorbohin ang pinuno
para lang mapabagsak kayong apat. Tandaan niyo, sapat na ang aming kakayahan para kayo'y lipulin. Nang marinig ito ng ermetanyo, agad naman itong hinawakan ang baba ng nilalang habang nagwiwika din ang
<laughs> Ano ka? Napagmanahan ng kanyang kakayahan. Mapanlinlang. Hindi na yan obra sa amin.
Wika ng ermetanyo naman. Alam kasi ng ermetanyo na utos yun ni Waring para sila'y lilituhin. Maya-maya pa, bigla namang nag-utos ang nilalang na yon sa kanyang mga kasama para sila'y lusubin. Dahil sa ginagawa nito, agad namang pumorma ang dalawang ermetanyo para antayin ang pagsugod ng mga gabunan. Nais nilang muling makipaglaro dito para na din mababawasan ang bilang nito. Habang walang habas na nagpapakawala ng mga barang si Mang Carpio, si Manong Duming naman, sa bawat mabato nito ng mga tigalpong nakakalawsaw, kaagad naging abo ang mga nilalang. Sinuli naman at Danilo, nagsanib puwersa sila habang binunot ang mga tabak sa likuran. Habang walang habas nilang pinagtataga ang mga ito, kitang-kita nila ang ilang mga gabunan na tumatakas habang laylay na ang mga kamay at sunog na sunog. Ilang minuto pa ang makalipas, bigla namang naantala ang digmaan nang masipat nilang nagsipulasan ang mga kalaban sa hindi malamang dahilan.
Sa puntong yon, hindi maiwasang magduda nila Noli dahil napakalayo ng tapang ng mga gabunang yon sa nagdaang digmaan nung nasa mundo pa sila ng mga tao. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanilang mga paningin sa lalaking nagtatawag sa mga gabunan. Nang masipat nila itong nakatayo sa mismong daraanan nila. <laughs> Ano? Natatakot kang maubos namin ang hukbo mo? Bakit parang ayaw mo ring kumaripas ng takbo? Wika ni Noli. Nang marinig ito ng nilalang, bigla naman itong ngumisi habang nagwiwika ng, "Ang dakilang tungkulin nararapat na hindi makitaan ng pagkatakot o kaduwagan. Kung mapatay niyo ako ngayon, makuha niyo ang papremyo. Subalit kung ako'y mananalo, maisakatuparan ko ang aking gusto. Ganito lang naman ang ikot ng buhay, ermetanyo, di ba? Puro taya at sugal." <laughs> Matapos makapagsalita ng nilalang, mabilisan yung lumipad paitaas sa pampang na yon. Nang makita naman ni Noli ang ginawa nito, agad naman niyang hinawakan ang bertud ng bubuyog habang taimtim na nag-uusal. Dahil siya noon ang nagtatanga ng napakalakas na pamakong hiram sa diwata. Kung kaya't ibinigay na ng dalawang ermetanyo at kay Danilo ang pagkakataong yun para mapabagsak ang demonyong sumalo sa utos ni Waring. Habang iniipon noon ni Noli ang mga usal sa tabak, panay naman noon ang pagsalita ng ermetanyo. Sa kadahilan ng kitang-kita nila ang pagsilitawan ng mga pana at palaso sa taas ng pampang kung saan naroroon ang nilalang. Maya-maya pa, bigla namang bumulusok ang nilalang na yon patungo sa kanilang kinaroroonan. Kasakasama ang napakaraming bangkaw nang siyang ikinabahala ni Mang Carpio. Kaya't kaagad nag-uusal ang mga ito ng pampakunat at kabal sa katawan para hindi matablan sa mga bangkaw na yon.
Pagmulat ng mga mata ni Noli, bigla naman niyang inihip sa tabak ang naipon niyang mga dasal at kasabay ng paglitaw sa gabay ng bertud na isang mabagsik na anino. Mabilisan nitong sinalag ang mga atake ng nilalang nang siyang dali-daling naglalaho sa kawalan. Matapos ang pangyayaring yon, bigla namang bumagsak ang nilalang sa lupa habang dahan-dahang bumaon sa kanyang katawan ang mga pamakong ipinabaon niya sa anino. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, tanging ang naririnig lamang nilang apat ay ang pagpupumiglas ng nilalang sa kanyang pinagbagsakan. Sabihin mo, nasaan ang kabuuang pangkat nyo? Bakit wala sila rito? Wika ni Noli habang hawak-hawak niya ang dalawang tabak. Nang marinig ng nilalang ang kanyang sinabi, agad naman itong nanumbalik sa kanyang normal na anyo habang sumasagot ng, Bakit? Anong gagawin mo sa aming pangkat? Huwag ka nang umasang malalaman mo ang kinaroroonan nila, sapagkat hindi ako aamin kahit patayin niyo pa ngayon din. Matapos itong makapagsalita, agad namang lumapit dito si Mang Carpio at walang pagdadalawang isip na pinakain sa kanyang alagang lakang na isang barang ang kabila nitong kamay at paa. Matapos itong gawin ni Mang Carpio, labis naman ang pagsisigaw nito dahil sa mga kamandag ng insekto na lumatay sa kanyang ugat-ugat. Sa susunod na hindi ka pa aamin, itong isa kong alagang hamtik ang papasok dyan sa ulo mo. Mamili ka. Aamin ka kung gusto mong mauna sa kanila. Wika ni Mang Carpio. Nang marinig ito ng nilalang, wala na itong magagawa kundi sumigaw ng sumigaw habang patuloy na ninanamnam ang pagkain sa kanyang ulo ng dambuhalang barang ni Mang Carpio. Habang ginagawa nila ang pagparusa dito, bigla namang nabaling ang kanilang mga atensyon kay Danilo. Nang kumuha ito ng napakaitim na langis at dali-daling ipinainom sa nilalang. At matapos itong gawin ni Danilo, agad naman itong bumulong sa nilalang ng, Ipagtapat mo na ang lahat mong nalalaman. Matapos itong banggitin ni Danilo. So mga kaermitanyo, hanggang dito na muna dahil wala eh. Kinapos yung writer natin kasi marami pa siyang sinusulatan eh. Marami siyang pinapadalhan ng mga sulat. Isa siyang writer na nagpapadala din sa ibang mga content creator. So, wala eh. Ito lang yung mabibigay niya. So, tatanggapin na lang natin. Yun lang. Maraming salamat. Hanggang sa pagbabalik ng Ang Ermetanyo.
You must die.